Maraming pinahanga si Bronny James sa kanyang unang laban sa G League. 6 na puntos, 4 na assist, 3 rebounds, 2 steal, 5 turnover mga idol. Wala nga lang siyang naipasok from the 3-point line pero so far all goods ang kanyang naging laro sa G League. Malaki ang pagkakaiba ng G League at ng NBA mga idol. Yung level ng laruan doon ay magkaiba, syempre mas intense sa NBA. At kaya ang mga gantong kapaligiran ay naangkop lamang kay Bronny James sapagkat yung kanyang talento ay pang G League at kinakailangan niyang mag-develop para siya'y makasabay sa NBA mismo. At ang mga gantong numero ay isang magandang pangitain para sa kanila. Maliban kay Bronny James, once again nagpakita nga rin ng kanyang kagalingan itong si Quincy Olivari. 28 points, 10 rebounds, 6 assists ang kanyang kinamada. Hindi downgrade ang pagpapapunta kay Bronny James sa G League. Ito'y parte lamang ng proseso para siya'y ihanda sa NBA mismo. Tumatawag na sa ngayon ang Milwaukee Bucks sa lahat ng koponan sa NBA at kabilang na nga ho ang Golden State Warriors doon. Subalit wala nga ho silang nakuhang positibong sagot sa mga ito. Ang trade ang isa sa mga paraan ng Milwaukee Bucks para mapaganda yung kanilang koponan at maiwasan yung kanilang masamang paninimula. Kaya nga ho mga idol sila'y tumawag para kahit papano sila'y makatanggap ng anumang kasagutan. Subalit wala silang natanggap na oo sa mga koponan. Kabilang na ang Golden State Warriors na nauugnay nga ho kay Brook Lopez at kay Giannis Antetokounmpo. Napag-alaman kasi na hindi pa nila kayang ibigay si Giannis o si Brook Lopez mga idol. Importante para sa Milwaukee Bucks si Giannis, samantalang si Brook Lopez naman malaking asset para sa kanila yung kanyang nagagawang depensa. At kaya willing nga ho ang Milwaukee Bucks na gumawa ng trade pero sa mga role player lamang. At kaya wala rin namang nagkakaroon ng interest mga idol maliban na lang kung kanilang ibibigay na si Giannis o si Brook Lopez. Hindi maitatanggi na magaling itong si Ja Morant at yung kanyang mga moves ang lalong nagpapa-excite sa kanyang mga fans na siya'y panoorin at idoluhin. Marami nga ang kumukumpara sa kanya na panibagong Derrick Rose ng NBA. Pero mga idol, hindi talaga maitatanggi na medyo delikado ang kanyang mga ginagawang aksyon sa mga laban. Isa na nga yung kanyang naging performance laban sa Lakers kung saan na-injured nga siya. Nadali yung kanyang bewang at pati sa hita nagkaroon siya ng strain, mga pananakit. Sa ngayon, linggo ang pagitan ng kanyang evaluation at matagal yan. Matagal siya bago makabalik. Nawalan siya ng balanse sa kalagitnaan ng kanyang pagtalon at yun ho'y nagresulta sa kanyang pagbagsak. Definitely walang mali kung ating ipinapakita yung ating kagalingan, pero so far kay Ja Morant dapat niya itong dahan-dahanin lang dahil syempre ito yung mga bagay na nagpapalagay sa kanya sa kapahamakan. So far ang kanilang backup na si Scottie Pippen Jr. ay maganda naman ang ipinakita Versus Washington, ito'y tumala ng triple-double.